Eh.
Di ah.
Oo, tatlong beses ka tayo nagka-COVID, te.
Dalawa.
Dalawa?
Mm.
Magagalit na naman.
Hindi, isa, ka, isa lang, oy. Isa lang ako nagka-COVID.
Suman.
Inabangan niya na agad.
Dalawa.
Isa.
Hmm.
Mm.
Mm.
Di ba dalawa?
Nagbibi.
Parang da- dalawa, te.
Isa lang. Si Manhing ang dalawa.
Una, ikaw. Nung nagka-COVID si Mangheng.
Una. Una si Manhing.
Basta dalawang
Sunod ako.
Oh, alam ko dalawa eh.
beses ka. Alam ko dalawang beses ka. Yung pangalawa, kami na yung naghahatid sa'yo sa bintana ng pagkain.
Yun yung naghatid kayo ng pagka sa bintana.
Hindi, may una kapag dyan. May una kapag
Ay,
Ikaw yung unang,
Oo na, hindi ka pinalabas.
whatever.
siya yung unang-una, di ba?
Mm Nakatulong. Ikaw ang una-una.
Inagis.
Bahala kayo sa buhay niyo. Ang pagkain namin, nagkagulo ang mga inday sa mga sarap ng watermelon.
Kumain 12.45 na.
Oh. Sarap.
Mamaya tatakbo.
Ah, launa na ba?
Mm-mm.
Mm.
Sure, uy.
Ang sure, uy.
Mm.
Uy, hindi kayo bumili ng Coke.
35.